Let's go lang po. Sorry. Excuse me lang po.
TV host actress na si Karla Estrada, nakakagulat ang pasabog kina Kathryn Bernardo, Alden Richards at Daniel Padilla. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! Kamakailan nga ay pinagdiwang ang kaarawan ng ina ni Daniel Padilla na si Karla Estrada kung saan dinaluhan ito ng mga malalapit na kaibigan mula loob at labas ng showbiz. At habang patuloy nga ang kasiyahan sa kaarawan ng ina ni Daniel Padilla na si Karla Estrada ay hindi ito maiwasan na tanungin ng ilan sa mga malalapit na kaibigan at kinamusta ang anak nito na si Daniel Padilla na ayon pa ni Karla Estrada na masaya ito ngayon at busy sa iba't ibang proyektong ginawa sa kasalukuyan. Ngunit nang balikan nga ito ng ilan sa kanyang mga malalapit na kaibigan at tanungin kung anong komento nito sa tagumpay ng movie na Hello Love Again na pinagbidahan ng dating nobya ng kanyang anak na si Kathryn Bernardo at Alden Richards ay isang good vibes ang pasabog ng TV host actress na si Karla Estrada nang magbigay siya ng pahayag tungkol kina Kathryn Bernardo at Alden Richards at Daniel Padilla kung saan ibinandira ni Karla Estrada ang kanyang saloobin tungkol sa tagumpay na tinatamasa ngayon ng pelikula ng KathDen na Hello Love Again na breaking record sa Philippine movie industry na kumita na ng more than 1 billion pesos sa loob lang ng ilang araw at patuloy pang umaakyat ang revenue na kung saan itong weekend nga ay bumiyahe ang KathDen papuntang Dubai dahil sa premiere ng kanilang movie sa nasabing bansa na kung makikita mo ay pinagkaguluhan ng dumating sa Dubai International Airport. Para sa buong detalye, narito ating panoorin ang video. Narito ang video.
Let's go lang po. Sorry. Excuse me lang po. Sorry, patabi lang po. Baka masaktan kayo. Patabi lang po.
Very thankful.
Kumanta ng palagi kagabi.
Yes. In on the spot nila ako as usual.
Hindi ko na alam sa energy ng
<laughs> Grabe, no? I know. Pero ano na lang ang pakiramdam ninyo na habang nasa Canada at Amerika kayo, lahat kami nababaliw dito with the news, with your award, with everything.
Lahat, anything naman po na dumarating sa amin at the moment ngayon are just
Ay, excuse me. Pasensya na po. Makikisama lang po kami. Wala na po. Excuse me. Excuse me.
Pasensya na po.
Pasensya na po.
Laban na laban!
Space, space lang, space, space. Bro, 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 give me the hand. Okay na, okay na, okay na.
Grabe si Alden!
Give space, give space.
Guys! Guys! Sige na nga, oh.
Hi, Kat! Katropa! Katropa! See you tomorrow. Yes!
Ayan.
Alright. Actors, everybody, please. Are we complete? Are we? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. May isa pa. Yun. 9. <laughs> Halika anak, halika anak. Okay.
Ayun sa kaliwa.
Oh, cute ng mga bear dito, no? Ayan ang view namin dito. Share it out, guys.
Malamig talaga yung ganyan breed, no?
Joy is here.
Lalabas pa. Oo eh.
Question ko lang, hindi pa din kasi namin napanood yung movie. Pero reading all the comments all over sa social media, you guys open for second part ng Hello Love Goodbye? Part 2 nito. Kasi excited kami lahat for sure.
Dubai.
Pero karamihan dito, hindi pa nakapanood. Pero for sure, nag-aabang sila ng part 2. Just like me. Yeah.
Dubai yung setting.
Dubai naman yung title.
So, ang mangyayari po nun, Hello Love Dubai.
Yes! <laughs> Alden! Naipasok mo yun, Alden! Good job!
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!